I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kilala nga ito ang si Andrea Brillantes bilang matalik na kaibigan ng ating Belle Mariano. Nakilala nga rin guys bilang isa sa namamayagpag ngayon na artista sa kanilang henerasyon. Talaga namang nakikita nga rin natin na kasama minsan ng ating couple na sila DONNY at Belle Mariano. Pero ito na nga guys, sa talaga namang pinag-uusapan na ang isang ang live ni Andrea Brillantes sa kanyang Instagram account na kung saan ay talagang sobrang saya nga niya sa nasaksihan dito.
Hindi ako ng live. Oh my God, Can't Buy Me Love! Hey! Besties! Love it! I love it! I love it! Ala, ang lapit na pala, no?
Kitang-kita talaga kung ano nga ang naging reaksyon dito ni Andrea at talaga namang na-e-excite na nga rin siya dahil nalalapit na nga ang Can't Buy Me Love ng ating DonBelle na sila DONNY at Belle Mariano. At talaga namang napasigaw pa nga itong si Andrea ng besties, "Oh my God, can't buy me love, love it, love it, love it," na napalakpak pa nga siya rito. Na umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Grabe, makikita mo talaga kung gaano talaga sila ka-close ng ating Belle at si Andrea. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila DONNY at Belle Mariano sa mga susunod pa na ayuda.